Mga boss, paano nga po gumamit ng acetylene, gas cutting? Papakita sa inyo paano ano. So ito mga pala yung ano. Ito yung acetylene gas. Tangke niyang gasol lang eh. Actually meron niyang ano, acetylene tank talaga eh. Sa akin, gas lang. Tutorial lang para sa mga beginner. Baka di pa nagamit ito. Ito nga pala yung ano, itong gauge na to para sa laman ng tangke. Okay? Then ito, dun sa torch. Ito yung hose niya eh. Ito yung ano yan, ayan. Nakikita nyo, nasa number 5 PSI. So yung 7 niya, pwede mo yung i-adjust pa yun eh. So ganyan. Then oxygen. Oxygen, ito yung sa laman ng tangke. Ayan, nakita nyo, sa 1,000 almost. Mahigit 1,000 PSI pa. Then ito, nasa 40 PSI. So dito yung adjustment niya eh. Okay. Ito yung adjustment niya, ito yung knob niya. Knob, handle. So, yan ang setting. 40 PSI yung oxygen. Ang gas, nasa kahit 55 PSI lang. Hindi lang ang setting ko eh. So may cutting works tayo rito eh. Ito yung torch niya. Ito. Ito yung cutting torch. You know? So, ayan yan. So, mga magkakat tayo nito. Actually, may kinat na ako kanina eh. Ayan oh. So, ayan. Kung nakikita nyo to, guide. Para pag kinat siya, diretso. Kahit paano, diretso. Ayan. Bigyan ko ng guide para pag nag-cut kayo, diretso. Kasi pag wala, bumili ko. Ito, at least kahit paano, diretso ang cutting. So, magkakat ako. Papakita ko para pati pagtimpla ng ano, pag-cut. Okay. So, kapako na isipin ko. Ito yung ano mga boss ha. Ito yung bukasan ng, sa gas. And then ito yung sa oxygen. Pag magkakat ko eh, sasarado ko lang. Ayan, nakasara yung oxygen. Then bukas mo. Bukas mo ito na kahit mga apat na ikot. Then ito, close. Tapos ito, sa gas. Kaya pag pindot mo, may hangin, lumalabas yan. Pero pag bubuksan na natin ngayon, so ayan siya. Nasa ang ikot niya, dito ang control dito. Ayan. And then dito bukas para matimpla natin yung ayan, yan. So titimplahin natin ngayon. Ayan. Na-adjust ko itong ano ha. Yung, ayan, yung adjustment ito sa gasol. Sa gas. Tapos ito sa oxygen. Pag gusto mo lumakas ng apoy, so i-adjust mo, bubukas mo ulit yung sa gas, sa red hose. Then ito sa oxygen, para Kailangan templado parehas. Hindi pwedeng ganyan. Hindi magka-cut. Kailangan yung apoy, kitang-kita nyo parehas. Yan, yan, ganyan. Pinakamaiksi niya. Tapos pagpindot mo, so ganyan. Pagtimpla niyo, pag ganyan, hindi pwede. Hindi magka-cut pag ganyan. Kailangan ganyan, yan. Yan, yan. So, ayan yan. Okay. So, yan ang pagtimpla. Then ngayon magka-cut tayo, mapakita natin. Ito yung guide eh, no? Para diretso yung cutting. Huwag yung didikit itong tape sa kinakat nyo, wala nakakat kahit na mga 1/4 lang. Kasi pag dumikit, mamatay. Kailangan yung may gap. Kailangan nagbabago bago nyo lakad. Kaya nakikita eh, no? Galing. Okay. Ayan mga bossing, yun, no? Ayan yung cutting niya. So, yan ang pag-cut, paggamit itong mga acetylene. Okay?